Ito yung susundan ko. BURSTFADE yung ating gupit na po. Gumamit lang ako dito ng number 1 na clipper guide at yung ating magic clip na po. Sinagad ko na agad siya sa number 1. And then siniro ko na kaagad ng detailer. Nag-iwan ako ng buhok dyan kasi yan ay atin ang aahitin upang yung ating BURSTFADE ay kitang-kita na po. Ganyan naman talaga kadalasan yung BURSTFADE eh. Yan, yung medyo malinis yung sa may ibabaw ng tenga ay malinis. Ano po? BURSTFADE. Ang pagkakaiba po niya sa taper fade ay kabaligtaran. Ang taper fade naman ay mayroong mas makapal na bahagi sa may ibabaw ng tenga. Ano po? Samantalang ang BURSTFADE ay manipis. Ito yung ating image na ginayahan. Ito nakalagay sa gawing ibabaw na po. Yan. Lalagyan din natin siya ng dalawang guhit. Siyempre, kailangan nating iparehas ano, doon sa pattern. Napakahirap po talaga ng gumaya, yan, ano. Sisilipin mo pa talaga ng maigi para magkaigi. At ay pag yan ay sablay, ay hindi nagkaigi. You know. Pero sa tingin ko naman ay may hawig na po. Yan. And then, humagod na tayo ng bahagya dito sa gilid. Ayan, pangitan na. Hindi man natin makuha ng gayang-gaya, eh may hawig naman, ano. Ayun, you know. Ito sa likod, siyempre, kapag BURSTFADE, pangkaraniwan na yung naka-V-shape sa likod na po. Normal na po yan na naka-V-shape. Yung BURSTFADE. Yun, no? Inahit pa natin para mas malinaw. Pero kung titignan naman natin, ano, talaga namang matching hawig. Yan, no? Tapos na tayo, guys. Ayan na yung ating final result. Yung ating outcome. Yun, oh, pinakita pati likod, oh. Yun, silip, kaliwat kanan. At syempre, kanan natin, ano, pinakita din natin yung kanan. Yun, oh, yung sa kaliwa. Thanks for watching, guys. Ayos. Ang buto-buto. Yung mga gusto magpagupit, punta lang po dito sa Kensi Men's Haircut Barbershop. Located at Barangay Canlubang, Calamba City, Laguna. You know.